2021, nag-decide akong pumunta ng Maynila.
Mm. Oh?
Oo, pagtapos ng lockdown ata yun. Ay, hindi, kasagsagan pa ng lockdown.
Oo. Oo. Speed pandemic, pandemic.
Oo. Kasi naawa din ako sa mga magulang ko, yung bahay namin, bro.
Mm.
Sobrang parang masira talaga kasi ang hirap.
Mahirap pala yung naging ano bro, naging experience mo sa pag-apply.
Oo. Sobra, sobra. Eh, yan nga eh, siyempre yung trabaho naman lang namin doon, construction, pag-uuling. Saka yan, paggagapas ng palay, paghahauling ng mga troso.
Oo. Mhm.
So, siyempre, dala na din sa hirap ng buhay, siyempre nangarap din tayo na mapunta sa magandang bansa kagaya nitong Korea.
Mm. Hello mga ka-EPS! For today's vlog na naman guys, ay meron na naman tayong i-interview dito isang kababayan galing sa taga saan ka bro?
Iloilo,
Iloilo! Saan yun? Bisaya?
Ilonggo,
Ay, Ilonggo, mga Ilonggo dyan sa Bisaya.
Ilonggo tayo.
Ito, pakinggan nyo yung kwento niya kung paano siya nakapunta dito sa South Korea. Ayan guys, so ito, pampa-inspire sa ating mga kababayan. Walang ka-traffic-traffic, no hassle. Yan sa aming pagpunta sa Incheon. Pupunta nga pala kami sa Incheon guys. So for today's vlog guys, magbibigay ng inspirasyon ng ating kababayan na si Rodney na taga Ilonggo, kung paano siya nakapunta dito sa South Korea, ano yung mga ginawa niya, pagtitiis. Na syempre naman, ang talagang South Korea ay kailangan mong dumaan sa butas ng karayom para makapunta ka dito. Kagaya nitong driver namin, no? Pogi. Ayan guys. So for today's vlog, ito na siya. Ito na siya guys. Bro, kaway-kaway ka sa mga ka-EPS natin. Oh. So ito guys, bro, ano yung ano mo, kwento mo, paano ka nakapunta dito sa South Korea?
Hello, hello, hello. Oh, kamusta kayong lahat? Aba, sobrang hirap bro kasi alam mo naman yung buhay namin sa Iloilo, mahirap talaga bro.
Oh. Oh.
Isipin mo 10 kaming magkakapatid.
Mhm.
Lahat, anim kaming magkakapatid na anim yung babae, apat kami na lalaki.
Mhm.
Eh, pati yung mga kapatid kong mga babae, nakaranas yan maggapas ng palay.
Oo.
Tsaka uling.
Mhm.
Sabay-sabay kami niyan.
Oo.
Eh, siyempre, 10 ba naman kami, tapos nag-aaral pa sila ng college.
Oo. Mm.
So, siyempre, dala na din sa hirap ng buhay, siyempre nangarap din tayo na mapunta sa magandang bansa kagaya nitong Korea.
Mm.
Ah,
Kaya nung 2021, nag-decide akong pumunta ng Maynila.
Mm. Oh?
Oo, pagtapos ng lockdown ata yun. Ay, hindi, kasagsagan pa ng lockdown.
Oo. Oo. Speed pandemic, pandemic.
Oo. Kasi naawa din ako sa mga magulang ko, yung bahay namin, bro.
Mm.
Sobrang parang masira talaga kasi ang hirap.
mahirap pala yung naging ano bro, naging experience mo sa pag-apply.
Oo. Sobra, sobra. Eh, yan nga eh, siyempre yung trabaho naman lang namin doon, construction, pag-uuling.
Mm.
Saka yan, paggagapas ng palay, paghahauling ng mga troso.
Oo.
Uy.
Totoo yan, bro.
Oo.
Kaya nakikita naman niya sa akin kasi <laughs> siyempre maitim tayo eh.
Oo.
Eh, yun. Nag-decide ako ng 2021, pumunta ako ng Manila. Bago ako nagpunta ng Maynila, nag-apply ng papuntang Korea, nag-apply ako ng ano, security guard.
Oo.
Habang security guard ako, oo, sa Meralco.
Ah, Nag-security guard ka pa pala.
Tsaka shout out pala dyan sa mga boss ko sa ano, sa Meralco. Mga mababait kanila Sir Adong, Sir Willie, tsaka kay Sir Rachel.
Oh, yun.
Yan yung mga kaibigan ko doon. Tapos yan din yung nag-uudyok sa akin na, oh, sipagan mo sa pag-aaral para makapasa ka.
So maganda yung ay isa din sila sa ano sa naging support system mo, bro.
Nakatulong din. <clears throat> Oo. Oo, at saka pati doon sa boss namin, kay Boss Carlo, kasi nagpaalam ako sa kanya.
Kapag pag-apply mo sa Mm,
Manager namin doon, pinayagan niya akong mag-aral kahit nasa duty. Kaya
maganda 'yon, maganda.
Ah, habang nag-duty ka sa guard.
pasalamat din ako doon. Oo. Kahit tanghaling tapat, nag-i-entertain ako ng customer, nag-aaral ako niyan, bro.
Oh, grabe.
Dala-dala ko yung reviewer ko.
Pinagsasabay mo, bro.
Saan ka nag-aral?
Oo. Ah, bali nag-aral ako sa MMC. MMC kay Ma'am Cleo Calderon. Tsaka shoutout pala kay Ma'am Cleo Calderon. Sobrang bait na teacher namin yun.
Yun.
Akalain mo. Sinuportahan niya ako noon mula nung umalis ako.
Ah, saan ka nag-aral? Saan ka nag-aral?
MMC, Korean Language Center.
Saan yon? Saan yon?
May branch na sila ngayon sa ano sa Cubao at saka sa Bulacan.
Oh. Ah, so sa Maynila ka nag-aral?
O sa Maynila.
Ah, magkano tuition nyo ron?
Yung kagandahan diyan kasi online pa ako nag-aral, bro.
Oh, grabe.
Oh, grabe,
Mas
Oo.
online pa.
matindi to. Mas matindi, mas matindi, guys.
Online ako nag-aral.
Mas mahirap mag-aral ng online.
Oo.
Mas mahirap yung online, ha. Mas mahirap.
Kaya
Kasi ikaw yung maghahabol ng oras.
oo.
Ikaw yung maghahabol ng oras na.
Kaya shout out dyan kay Ma'am Cleo. Yan, sobrang bait na teacher yan kasi mula nung umalis ako hanggang nandito na ako, sinuportahan ako niyan pati sa financial, pinahiram niya ako ng pira.
Oh, oh, grabe, no?
Oh, wala nang tubo yan. Pinahiram niya ako niyan.
Grabe, no, mababa.
Tapos, nung yung kagandahan sa akin kasi habang nagtatrabaho ako, <clears throat> nag-aaral ako.
Working student, no?
Oo.
Working student.
Eh, bumabawi ako ng aral sa gabi.
Ano bro, not personal ano ka ba? Personal support ka?
Oo. Ako lang din ang suporta sa sarili ko.
Personal support, grabe.
Magkano sa tuition mo doon? Magkano?
Napaka ano.
Ah, yung tuition namin doon sa online is nasa 5,000 o 5,000 lang ata noon.
Oh, wow, mura. Parehas tayo,
5,000 mura sa
Iwan ko ngayon.
5 5.
amin, 10,000 noon.
Oo. Mura
Grabe, no?
Mas mahal yun sa amin 10,000.
lang doon sa amin kay Ma'am Cleo. MMC. Iwan ko lang ngayon kasi iba na naman na ano ngayon eh.
Ah,
Eh KLT, kami KLT 20 kami.
mura. Ganun din kami, 5,000 lang din.
Hindi mura sa inyo, sa amin 12,000.
Oh, 5,000 sa amin, no?
Nag-start ako nag-aral, bro, November.
Oo.
Nag-exam ako noong February.
Mm.
Bali, 3 months lang yung pag-aaral ko niyan.
Oo, galing, no?
Pero ano yan, swerte nga, nakapasa din ako, bro. Siyempre, hindi pinagsikapan ko talaga na makapasa ako ng exam kasi yan.
Pero isang exam ka lang, bro.
Oo.
Grabe.
Buti nga, swerte nga, first take ko lang yung exam.
Pero,
Eh, pinagsikapan ko din talaga, bro, kasi siyempre sa hirap ng buhay namin. Gusto ko ding makatulong sa mga kapatid ko, tsaka especially sa magulang ko talaga.
So yun yung naging inspirasyon mo talaga, na?
Oo.
Ganun talaga pag gusto mo talaga, determined ka na yung mga mag-anak mo, mahirap yung buhay kagaya namin,
Oo. Oo.
kasi nga, pag gusto mo, maraming paraan,
naman tayo.
Oo.
pero pag ayaw mo, marami ding dahilan. Yun.
Kaya sa mga nagbabalak mag-aral dito sa Korean language para makarating dito sa Korea, yung una nyo talagang kailangan gawin, sipag.
Mm.
Kasi kagaya ko, 3 months lang ako nag-aral. Wala akong pahinga niyan, bro. Kahit sa trabaho, nag-aaral ako.
Oo.
Eh, buti din, tinulungan din tayo ng Panginoon, binigyan tayo ng lakas ng loob na makaya
Yun.
Oo.
yung sitwasyon natin kahit mahirap.
Mm.
O yun, nakapasa ako, kaya thankful din ako.
Yun.
Kaya sa mga nagbabalak mag-apply dyan, sipagan nyo, huwag kayong mawala ng pag-asa kasi mas malaki yung opportunity nyo dito sa Korea.
Oo.
Kasi siyempre, ganun nga, malaki talaga yung sahod kaysa sa Pilipinas.
Walang mangyayari kung ano, susukuan.
Di ba ang layo? Tsaka, oh, first taker lang.
First taker ka lang, first taker.
Swerte din. Isa din tayo sa swinerte. Tapos, nakapasa ako ng exam ng February, nakaalis na ako ng June.
Oh, ang bilis, no?
Oh.
Nakakuha agad ng employer.
Bilang ko parang 6 months lang.
Ang
Oh.
Parang lasing to.
bilis, oh.
6 months lang ako nag-antay.
Kailan ka nga na-hired, bro?
Na-hire ako noong
Kaso siya.
Wala siya sa linya.
March ata.
March as February.
Oh, KLT 20 kami.
Mm.
Eh, buti noon, nung,
Nagkasabay pala kami. February ako na hired, pero siya March. Pero batch talaga kami nung napunta dito sa Korea.
oh,
June 13.
Oh? Oo nga.
Oh, magkabas.
<laughs> Magkamatch pala kayo, no?
Oh, June 13, June
oh,
<laughs> Nagkita sila ngayon dito, no?
13.
hindi ko akalain eh.
<laughs>
<laughs> Maliit lang talaga yung ano.
Oh, di ba guys, sa dinami-dami ng ano, EPS worker dito sa South Korea, meron ako makilala makakasabay papunta dito.
Oo. Oo. Galing ka Jeju doon, no?
Jeju ako, Jeju Island.
Oh, Jeju Island yan. Tatawid ka pa dito sa, ano, parang Bisaya.
Oh, tumawid pa dito sa
No.
Tapos mainland.
Eh, ngayon, kagaya ngayon, eh, siyempre, sinwerte din ako. Isa din ako sa sinwerte. Eh, ngayon, nagpapatayo na tayo ng bahay.
Wow!
Eh, pinapaayos ko na yung bahay ng magulang ko.
Grabe!
Grabe kayo.
Grabe guys!
Bahay agad, oh.
Siyempre, sinwerte din.
Sana all!
Kahit hindi naman kalakihan yung sahod, unlike sa iba, pero nakakatulong na rin.
Sana all! Bahay no.
Kaya masarap din sa pakiramdam na nagbunga.
Oh, di ba guys, iba na din yun sa ano natin. Isa yun sa magbibigay ng inspirasyon sa ating mga kababayan diyan.
So,
Oo.
mabilis ding matutupad yung pangarap nyo guys kasi malaki yung sahod dito. <laughs>
Kumbaga nagbunga din yung paghihirap natin, bro.
Oo.
Kaya ako, oh, kung nakaya ko nga, makakaya nyo din.
First fruit, no?
Kasi, siyempre, guard lang din ako. Nakaya ko nga yung exam, kaya mag-aral lang din kayo ng maayos. Balang araw, makakarating din kayo dito.
Yun guys, no? Napagbigay na naman tayo ng isang inspirasyon, isa siyang bodyguard dun sa Meralco. Meralco ba yun? Tama bro?
Oh, Meralco Taguig.
Yun guys, sa Taguig siya nagbabantay ng ano, Meralco. So yun. Sana ay mapagbigay sa inyo yun ng inspire para makapunta kayo dito sa South Korea. Yun. Magbabay ka na bro. Thank you sa pag-good luck ng interview.
Sige. No.
Ito ang aming driver. Simple lang but pogi. Ito yung South Korea guys, no? Pakita namin sa inyo. Yan, napaka easy lang yung drive namin, walang ka-traffic-traffic. Sabado ngayon, walang rush. Kahit rush dito, talagang yung ano nila, yung mga daan nila dito sobrang ganda guys. Maluwag. Yan oh. Yan oh. Driver namin dito sa South Korea si Brother Perry. Yan ay pauwi na siya sa Pilipinas at good luck sa kanya sa kanyang bagong journey na naman na tatahakin. Ayun bro. Thank you bro sa pagda-drive.
Mabait yan, mabait yan.
Wala na kami ng driver, uwi na yan sa Pilipinas for good na yan. 10 years, 10 years na siya dito.
Malaki na yung ipon.
<laughs> Yan, thank you for watching. Bye bye bye.